Naalala ko agad ang barkadang sina Dominic, Charles, James Paul, Ivan, Raymart, Daniel, at iba pa. Sila ang pagpapaalala sa akin na hindi ako nag-iisa. At malaki ang tulong nila sa akin, sa suporta at sa paghamon sa akin na maging mas mabuti. Pero may pakiramdam din kakulangan minsan, lalo na kapag ikinukumpara ko ang sarili ko sa iba. Nakaka-pressure. Tensyonado sa buhay dahil sa pera. Minsan mahirap, lalo na kapag nakikita kong naghihirap ang aking magulang ko. Pero ginagawa pa rin nila ang lahat para sa amin. Iniisip ko rin siya at kung ano ang mangyayari sa amin. Kinakabahan ako pero umaasa. Nagpapasaya sa akin ang paborito kong pagkain na adobo at sinigang dahil naalala ko ang masayang alaala ng pamilya. Kapag gusto kong mapayapa at makapag-isip, pumupunta ako sa paborito kong lugar, sa Barangay 1 Boulevard. Doon malaya ako. Nalulungkot ako kapag iniisip ko ang mga bagay na hindi ko maabot dahil sa kahirapan. Mga pangarap na parang malayo pa, mahirap itong harapin. Pero kailangan. Mahirap din magpag-aral, lalo na dahil kailangan kong magtrabaho para makatulong sa pamilya. Nakakapagod. Naalala ko noon nung dumating yung or naglandfall yung bagyong Yolanda dito sa lugar natin. Hindi ko makalimutan yun. Pero sa kabila ng lahat, hindi ako susuko. Kakayanin ko 'to. Padayon la gihap. Kailangan lumaban.